Eto nga yung dating pinaglalagyan ng T V namin. Nagpatulong nga ako dun sa dalawang anak ko na ilabas na nga ito at itatapon ko na nga. Ito nga ay inanay na nga dun sa pinaglalagyan niya. Dito nga nakalagay yung nga nilabas namin kaninang lagayan ng T V at wawalisan ko nga muna. Dito kasi sa pinagtatayuan ng bahay ni nanay ay maanay talaga. Ilang araw ko na nga napapansin ito kaya naman buti na lang talaga at nabisita ko na nga rin. Eto nga yung laman nga ng divider na nilabas ko kanina, nilagay ko nga dito sa kabilang side. Sa totoo lang mga mare, may hinahanap lang talaga ako mga damit. Tapos nga nagawi nga ako sa pinaglalagyan nga nito at nakita ko nga na may anay na nga kaya naman nilinis ko na rin. Sa tagal ko ngang hindi nga nawawalisan ng ilalim nito ay napakarami na nga rin kalat akong nakuha. May ibang laruan nga si Zia na nakita ko nga dyan kanina at natanggal ko na rin. Inabante ko na nga rin ito ngang isang cabinet, hindi ko na nga lang pakikita yung harap at sira na yung zipper niya. Winalisan ko na nga rin kasi ang pinakalikuran nito at napakarami rin nga akong kalat na nakita. Total naman ay nagwawalisan na nga ako sa part na ito ay akin ang lulubos-lubusin. Huwag nyo na lang pong pansinin yung walis tambo na gamit ko at putol na nga po iyon. Nagpatulong na nga rin ako sa anak ko na ibalik na nga itong cabinet sa pinaglalagyan niya. Ito nga makikita nyo na nasa laundry basket ay puro nga mga pantalon at nakalagay nga dun sa divider na nilabas ko kanina. Wala kasi ako mapaglalagyan nito kaya doon ko na lang muna nga nilagay. Nilagay ko na nga rin dito yung laundry basket namin o sa may mga gusto ilalagay ko na lang yung link sa comment section kung saan ko nabili. At may isang bata nga dito na nakikigulo nga sa pag-aayos namin. Kaninang umaga naman ay four thirty pa lang ay bumangon na ako. Pagkadating ko nga dito sa kusina ay nagsalang na ako ng kawalit, naglagay na rin ako ng mantika. Nung mainit na nga yung mantika ay nilagay ko na nga rin dito yung ipiprito ko na burger patties. Inatira nga isang piraso nga kagabi kaya naman sinama ko na nga rin para mainit nga siya. At eto na nga't luto na nga yung ulam nila. Bali nga dito sa kawali na ito ay magsasangag pa nga ako. Naglagay na nga ako dito ng bawang. Nung nakaluto na nga ako ng sinangag, ay nagsalang naman ako ng tubig at gigisingin ko na nga yung mga estudyante ko. Fast forward na nga tayo mga mare, nakakain at nakaligo na nga itong mga estudyante ko. Pagkatapos ko kasi silang gisingin kanina ay naghiga muna ulit ako kasi anong oras na nga ako nakatulog kagabi gawa nga ni Zia. At samahan pa rin talaga na nagpapadede pa nga ako sa kanya kaya naman pagising-gising din ako. Kaya naman eto nga clip na ito ay kuha nga habang nakahiga ako.
Ko.
Tinitingnan-tingnan ko din kasi sila mga mare.
Dati-dati.
Dati-dati nga ay ako pa talaga ang nagbibihis sa kanila at ultimo nga pagmemedyas ay ako din na nagsusuot sa kanila.
Ngayon.
Ngayon nga ay sila na lang ang nag-iintindi ng mga sarili nila.
At habang nga nagluluto pa nga ng tanghalian na dadalhin ko nga sa school ay nakita ko nga itong si Zia at talaga naman nananalamin pa talaga at gandang-ganda nga sa sarili niya.
Mga
Mga ten thirty nga ng umaga dito nga sa atin ay tumatawag na nga itong asawa ko para naman makausap nga kami bago siya pumasok. Iniwan ko na nga si Zia, nakausap nga ang daddy niya at nagsimula na nga akong mag-asikaso nitong dadalhin ko nga sa school. Ito nga ang ulam namin ay si nanay na nga lang ang nagluto at may ginawa nga ako kanina.
medyo
Pinasingaw ko nga lang itong kanin bago ko nga takpan, tapos nga inaglagay din ako ng tig-isang saging sa mga lagayan nila. Nakapagsandok na nga rin ako ng ulam nila at nilagay ko nga lang yun sa plastic labo.
Tapos
Tapos nga ay nilagay ko nga lang yun sa may lagayan ng burger patties.
pinag
Pinagtatakpan ko na nga rin ito nga mga pagkain nila at naglagay na rin pala ako sa isang lagay ng patis. Narito nga pala yung isang pamangkin ko at sinabihan nga ako na ihahatid na nga lang din ako sa school kaya naman naisama ko na nga rin si Zia.
kaya
Kaya naman ito nga batang ito ay tuwang-tuwa nga at ngayon na nga lang ulit nakapag-stroll dito nga sa motor. Hinatid na rin kasi kami ng pamangkin ko gawa ng eleven twenty na nga ito. Malapit lang naman ito sa amin kaya naman hindi na nga kami nag... Kaya naman wala ngang exercise na magaganap for today's video.
helmet na eh
E-exercise talaga ako mga mare, biruin nyo mula Lunes hanggang Biyernes ay naglalakad nga ako para sa pagdadala nga ng pagkain nila dito nga sa high school.
ang akala
Akala ko nga pagdating namin ay kuhaan na ng mga pagkain ng mga estudyante.
bala
Akala ko pa naman sanang idiretso na sa mga room nila ito nga pagkain para naman makita nga din sila ni Zia. Pero dahil hindi pa labasan na iniwan ko na nga lang yung mga lunch bag nila dun sa lamesa.
pero pag
Pagkatapos nga ay umuwi na rin kami agad-agad nito ng pamangkin ko.
pagkadating
Pagdating nga namin ay andito na yung ate ko at ito yung nanay nga ng pamangkin ko. Niyaya na nga rin siyang umuwi. twelve o'clock nga ng tanghali dito nga sa atin ay tumawag nga ulit itong asawa ko at nasa office na nga siya at namimiss na naman niya si Zia. Sa office na kasi rin siya nag-aalmusal at habang nga kumakain ay nakikipag-video call nga sa aming mag-ina. Kanina namang hapon ay nahanap ko nga itong si Zia at nandun na pala sa may C R at dumudumi siya. Napakagaling nga nito at nagkukusa na nga nagpunta nga sa C R.
R.
Natawag na nga niya nga ako kasi nga ay tapos na nga siya at nagpapahugas na sa akin. Pagkatapos nga niya mag-C R ay inipitan ko na nga ang buhok niya at sabukot nga kasi. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog.
Bye-bye.